Matagumpay na naidaos ng Mabuhay PH Digital Network ang Moudifa or The Musical. Ang salitang Moudifa ay nangangahulugang service woman o attendant. Ang musical na ito ay hango sa best-selling book na Moudifa: Culture Shock From the Top. Isinulat ni Margarita Marquis sa pakikipagtulungan kay Marianne Mazars, isang memoir na naglalahad ng mga totoong karanasan sa ibang bansa.
When I read the story, actually I was amazed sa mga nangyari sa buhay ni Miss Margarita. So very hard as an OFW stewardess pa. So, and we would really, gusto namin ibigay, i-share yung story about it and maging inspiration to everyone. 2007, isipin nyo, ganun katagal. Sinulat niya yon. And 2025 na. And siguro it's really the right time to show to people na kung ano yung story. Diba? So, thank you for sharing your story. And we're going.
Isinalaysay ng musical ang buhay at sakripisyo ng bawat Filipina na patuloy na naglilingkod, nagsasakripisyo at lumilipad lampas sa mga hangganan. Isang pagpupugay sa kanilang katatagan, katapangan at walang kapantay na pagmamahal. Ginawa ito ng may pagmamahal, kaya umaasa ang grupo na magkaroon ng mga sponsor o producer na tutulong upang maging isang musical play ang nasabing musical. Ayon sa direktor, kung sa ibang bansa ay may Miss Saigon at iba pa, bakit hindi rin tayo magkaroon ng sarili nating musical play? Ang ganitong mga dula ay hindi lamang nagdiriwang ng sining ng mga Pilipino, kundi nagbibigay daan din sa mga umuusbong na artista, musikero at performer upang makapasok sa pandaigdigang entablado. Higit pa rito, hindi lang ito tungkol sa empowerment. Sinusuportahan din ng produksyon ang mga adbokasiya gaya ng Mother and Child Foundation. Tunay ngang patuloy na lumilipad ang musika at sining sa Pilipinas.